Sa isang maliit na bayan sa probinsya, ay may isang dalagang sales lady na nagngangalang Marta. Siya ay isinilang sa isang pamilyang mahirap at siya ang panganay sa apat na magkakapatid. Sa murang edad, ay natutunan ni Marta ang kahalagahan ng pagiging mabait at responsableng anak. Araw-araw bago magbukas ang tindahan, naroroon na si Marta, handang maglingkod sa mga mamimili. Ito ang kanyang paraan para makatulong sa kanyang pamilya at maitaguyod ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Isang araw, habang nag-aayos ng mga produkto si Marta, ay may isang babae na hindi katandaan ang lumapit sa kanya. Ano ba naman itong mga produkto nyo? Napakapapangit! Galit nitong sigaw sa harapan niya. Kaya't napalingon na lamang si Marta. Nang makarecover ang dalaga sa pagkagulat, ay ngumiti siya sa customer. Good morning, ma'am. How can I help you? Nakangiting bati ni Marta sa customer na binigyan siya ng masamang tingin. Ang pangit ng mga produkto niyo dito. Sigaw nito at tinignan siya ng napakababa. I'm sorry ma'am, pero isa ang mga produkto namin sa merong mga high quality products at maraming good reviews patungkol sa mga produkto namin, ma'am. Ngiti pa rin sagot ni Marta na mas lalong ikinainis ng babaeng customer. Well, nagkakamali sila dahil ang papangit ng mga produkto nyo rito. Wala ka sigurong pinag-aralan kasi hindi mo alam kung ano ang maganda at hindi. Panglalait pa ng babae. Kaya't bahagyang natigilan si Marta at humarap sa customer. Ma'am, pasensya na po pero kung nandito lang po kayo para magreklamo, eh di mas mabuting umalis na lamang po kayo at humanap po kayo ng ibang tindahan. Hindi na napigilan ni Marta na pagsabihan ng malditang customer. Aba, sumasagot ka pa ah. Wala talagang pinag-aralan. Huwag na huwag kang magpapakita sa akin ha. Dahil kapag nakita kita, ay lagot ka talaga sa aking babae ka. Galit na ring sigaw ng babaeng customer at padabog na umalis sa gusali. Nilapitan naman si Marta ng ibang mga kasamahan niya at saka pinakalma. Naku Marta, mali yung ginawa mo. Dapat ay kumalma ka lang at huwag magpadala sa mga emosyon. Nag-aalalang sabi ng kaibigan niyang employee. Kaya't napapikit na lamang si Marta na para bang alam na niya ang posibleng parusa sa paglabag niya sa rules ng company niya. Kagaya ng inaasahan niya, ay pinatawag siya ng manager at sinabihan patungkol sa nangyari kanina. Bilang parusa, ay dididak ito sa sweldo niya, kaya't napapikit na lamang ang dalaga sa nagawang pagkakamali.
Sorry po sir, hindi ko lang po nakontrol ang emosyon ko. Hindi na po yun maulit. Nahihiyang nakayukong sabi ni Marta. Kahit napabuntong hininga na lamang ang manager at tumango. Alam kong palaban ka, Marta, pero sa trabaho mo ngayon ay kailangan mong pahabain ang pasensya mo. Kahit gusto mo nang saktan ng customer dahil sa kabastusan nila, ay dapat ay manatili ka pa rin professional at mabait sa kanila. Sana hindi na maulit ang nangyari ngayon. Learn to control your emotion, Marta. Sabi pa ng manager. Kaya tumango na lamang si Marta. Matapos ang munting pagsasalita nila, ay lumabas na si Marta at naglakad papauwi. Kasalanan ito ng babaeng yun eh. Bad trip. Inis na sabi ni Marta sa sarili. Maya-maya ay biglang may humawak sa bewang niya at hinalikan siya sa pisngi. Napangiti na lamang siya nang makita ang lalaking pinakamamahal niya na si Johan. Hello, Miss Beautiful. Mukhang bad mood ka ata ngayon ah. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong nito sa kanya. Ays, may customer kanina na sobrang bastos. Nagpunta lang sa tindahan namin para manglait. Porkit mayaman siya, ang dali-dali lang sa kanya ang manlait. Kung pwede ko lang sana siyang sabunutan kanina, eh ginawa ko na sana. Nakakainis talaga. Inis na sabi ng dalaga. Kaya't natawa na lamang ang kanyang nobyo at inakbayan siya nito. Ang bayolente talaga ng girlfriend ko, oh. Okay lang yan. Tara na, kain na muna tayo para naman kumalma ka na. Papakainin kita ng masarap. Nakangiting sabi ng boyfriend niya. Kaya't napangiti na lamang rin si Marta at tumango. Halos magtatatlong taon na sila ng binata at naging mabait ito sa kanya sapagkat sinusuportahan siya nito palagi. Kapag nahihirapan si Marta ay palaging nariyan si Johan para umalalay sa kanya. Mahal na mahal ni Marta ang binatang si Johan, kaya hindi maitatanggi na mahirap na para sa dalaga kung mawawala sa buhay niya ang pinakamamahal niyang nobyo. Matapos ang masayang pagkain sa isang karinderya, ay nagpatuloy sila sa kanilang pag-uusap habang binabaybay ang madilim na kalsada papuntang bahay nila Marta. Mahilig si Marta sa mga simpleng karinderya dahil alam niya na hindi nila afford ang mamahaling restaurant. Ito rin ang pagkakataon niya na mag-relax-relax at maging totoo sa kanyang sarili at hindi kinukutya ng ibang tao. Nakakatuwa talaga dito sa ganitong lugar, no? Walang ere, walang pretensyon, sabi ni Marta kay Johan habang sila ay naglalakad. Tumango naman itong si Johan. Oo, Marta, mahirap man tayo, eh masaya naman tayo sa mga simpleng bagay. Hindi natin kailangang magpakasosyal para maging masaya. Matapos ang masarap na hapunan, inihatid ni Johan si Marta sa kanyang bahay. Nagpaalam silang may ngiti sa mga labi at isang malambing na halik. Naging maganda ang araw na iyon para kay Marta at ang presensya ni Johan ay ang nagbibigay siya at lakas para sa kanya.
Nagsimula nang bumalik si Marta sa trabaho at sa tulong at suporta ni Johan, natutunan niyang kontrolin ang kanyang emosyon. Ngunit isang araw ay biglang nagpakita ulit ang babaeng customer na puno ng panlalait. Sa kabila ng pang-aasar na ito, ay nanatiling matyaga si Marta at hindi nagpapadala sa emosyon. Pinaabot niya ang kanyang makalumang ugali ng ngiti at kaaya-aya. "Good morning, ma'am. How can I help you?" Bati ni Marta ng may kalmadong tinig. At napansin ang ngiti ng babaeng customer. "Kalmado ka na ngayon ah. Nung isang araw ang bastos-bastos mo sa customer." Bulong ng babae, ngunit hindi siya nagalit. "Sorry po ma'am, nawala lang po ako sa kontrol sa sarili. Pasensya ka na po ah, kung naging bastos ako sa'yo. Hindi na po yun mauulit." Mahinahon na pahayag ni Marta. Ngunit sa halip na magpatuloy sa panlalait, napakawalan ng babae ang isang malalim na buntong hininga at lumapit kay Marta. "Anyways, nagpunta ako rito dahil may sasabihin ako sa'yo na napakahalaga." Seryosong sabi ng babae. Kaya't nagtaka na lamang si Marta at tumayo ng maayos kaharap ng babae. "Ano pong ibig niyong sabihin, ma'am?" Tanong niya rito. Ngumiti ang babae at nagsalaysay. "I want you to be with my son. Gusto kita para sa anak ko. 'Cause you're Sima fighter. I like it." Napalunok na lamang si Marta dahil sa pagkagulat. Hindi niya inaasahan ang ganitong pag-amin mula sa babae na una niyang nakatagpo sa tindahan. Sumagi sa kanyang isipan na maaaring nagbago ang damdamin ng babae dahil sa mga naging karanasan nila. "Pwede ba tayong mag-usap sa isang formal na lugar? Yon ay pag-uusapan pa natin. At alam kong magiging maganda ang buhay mo kasama ang anak ko." Sagot ng babae na tila nakahanda na sa mga susunod na hakbang. Bilang isang babaeng may pangarap para sa kanyang pamilya, iniisip ni Marta ang magandang kinabukasan na maaaring mangyari kapag sumang-ayon siya rito. Ngunit hindi mawala sa isipan niya ang kanyang nobyo na si Johan. Hindi ito maaari dahil may boyfriend si Marta at mahal na mahal niya ito kahit mahirap lamang ito. Naguguluhan na si Marta sa mga posibleng mangyayari. Si Marta ay napakalambot at puno ng kalituhan. Habang naglalakad siya papalabas ng kumpanya, ay naramdaman niyang ang kanyang isipan ay malayo at puno ng pag-aalala. Hindi niya alam kung paano niya ito ilalagay sa tamang lugar. Nakita niya si Johan na nakangiting kumakaway sa kanya. Tila ba nag-aabang na sa kanya. Agad itong inagaw ang kanyang bag at nagtanong patungkol sa kanyang araw. "How's your day? Okay lang ba? Wala bang bastos na customer?" Tanong ni Johan, ngunit hindi agad sumagot si Marta. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at tinignan si Johan. Nang makasiguro na ito na nga ang kanyang kasintahan, ay umiling siya na may ngiti sa labi. Tahimik silang naglakad at si Marta ay patuloy na tulala habang nagmamasid sa kanyang harapan.
Bakit ang tahimik mo ata ngayon, Han? May problema ba? Nag-aalalang tanong ni Johan. Kaya't napatalon sa gulat si Marta. Ha? Gulat na tanong ni Marta. At napatawa na lamang si Johan sa kanyang reaksyon. Parang wala ka ata sa sarili mo ngayon ah. Anong iniisip mo? Tanong pa ni Johan. Kaya't napalingon na lamang si Marta at agad na umiling. Wala to. Mukhang gutom lang ako. Saad ni Marta na tinangka niyang itago ang kanyang mga iniisip. Tamang-tama, kakain tayo ngayon sa paborito mong karinderya. Aakma na sana si Johan nang bigla na lamang umiwas si Marta. Ah, ah, hindi na, Johan. Pagod na rin kasi ako sa trabaho eh. Gusto ko nang umuwi at magpahinga. Paliwanag ni Marta na nagdulot ng pagkalungkot sa mukha ni Johan. Ganun ba? Sige, ihatid na lang kita sa inyo. Sagot na lamang ni Johan. At tumango naman si Marta sa kanyang sinabi. Hanggang sa makauwi na nga sila nang hindi masyadong nag-uusap. See you tomorrow, mahal. Magpahinga ka ng maayos ha. Ngumiti si Johan sa kanya at ngumiti rin naman si Marta bago pumasok sa loob ng kanilang bahay. Napansin ni Marta ang kanyang mga magulang na natutulog habang pati na rin ang kanyang tatlong mga kapatid. Naaalala niya ang sinabi ng babaeng customer kanina na handa siyang bigyan ng isang milyon kung papayag siya sa kagustuhan nito. Ngunit hindi siya nakapagpasya kanina dahil iniisip niya ang mararamdaman ni Johan. Alam niyang masasaktan niya ang lalaking pinakamamahal niya kung papayag siya sa alok nito. Kaya tinutukan niya na lamang ang kanyang pamilya at ang pagmamahal niya kay Johan. Hindi lahat ng bagay ay makukuha sa pera. Tama, mahal ko ang pamilya ko at si Johan at hindi ako papayag na dahil lamang sa pera ay masisira ko ito. Hindi ko kailangan ng pera kapag nagmamahal. Hinding-hindi ko sasaktan at iiwan si Johan para sa isang milyon. Pagsasalita ni Marta sa sarili. Isang araw ay maingat na nag-aayos ng mga produkto si Marta sa tindahan. Bigla siyang pinuntahan ng isang gwapo, matangkad at mukhang mayaman na binata. Hello? Ikaw ba si Miss Marta? Nakangiting tanong nito na nagdulot ng kakaibang kilig sa dalaga. Ngunit kumunot ang noo ni Marta sa hindi kanais-nais na pagkakaupo niya at siya ay agad na bumangon. Good morning, sir. Opo, ako nga po si Marta. Bakit niyo po ako hinahanap? Tanong ni Marta habang ngumingiti rin sa binata. Ma'am was right. Maganda ka nga talaga. Sambit nito na nagpangiti kay Marta. Ngunit kumunot ang noo ni Marta dahil sa hindi malinaw sa konteksto ng sinabi ng binata. Mama mo ba si Miss Tina? Tanong ni Marta, na agad namang tinanguan ng binata.
Napakalaki ng gulat ni Marta sa naging tugon nito. Sinabihan ko na ang mama mo na may boyfriend na ako. Hindi ako papayag sa alok niya. Pasensya ka na ha. Diretsong sabi ni Marta. Naglalakas loob na ipinagtanggol ang kanyang sarili. Pero ganun pa man, nagulat siya nang makita ang malambot ng ngiti sa mukha ng binata. Ngayon pa lang kita nakita at nakausap, pero nagustuhan na kaagad kita. Paano na kaya kung naging akin ka na talaga? Ngiti ng binata at napabuntong hininga na lamang si Marta sa kabila ng kanyang pagkakagulat. Sorry sir, pero hindi ako madadala ng pera. Hindi matutumbasan ng pera ang tunay na pagmamahal. Sagot ni Marta at aalis na sana siya nang biglang hinawakan ng binata ang kanyang braso. Teka miss, I'm sorry. Hindi pa nga ako nagpapakilala eh. Ako nga pala si David. Sabi nito at inilahad ang kanyang kamay upang makipag-shake hands. Ngunit hindi ito tinanggap ni Marta. Well, Sir David, salamat sa oras ha. Pero kailangan ko nang magtrabaho eh. Excuse me po. Ani ni Marta. Matapos ang maikli niyang pahayag ay tinalikuran na niya ang binata at mas pinagtutuunan ng pansin ang kanyang trabaho. Maya-maya pa ay napansin ni Marta na wala na ang binata sa tindahan na ikinatuwa na lamang niya. Sana hindi na ako pakialaman ng mga yon, nasambit niya na lamang sa kanyang sarili. Naging desidido si Marta na hindi magpapadala sa mga lalaking mayayaman at magpapahalaga lamang siya sa pagmamahal at respeto ng kanyang nobyo. Nang matapos ni Marta ang kanyang trabaho, nakita niya si Johan na nakangiti at naghihintay sa labas. Hello mahal, gutom ka na ba? Kain muna tayo. Nakangiting tanong ni Johan. Na agad namang pinasalamatan ng halik ni Marta sa pisngi. Oh, bakit bigla ka na lang ng halik dyan? Ikaw ah, masyado mo na akong namiss no? Natatawa niyang sabi na nagpatawa rin naman sa dalaga. I just wanted to say sorry sa nagawa ko sa iyo kahapon, mahal. Alam kong nalungkot ka sa bigla akong inasta. Sabi ni Marta na may ngiti sa mga labi. At ikinangiti rin naman ni Johan ang kanyang pagpapakumbaba. Don't worry, naiintindihan kita. Mahal kita, Marta. At hindi kita kayang saktan. Sagot ni Johan habang humahawak sa kamay ni Marta. Nang papaalis na sila sa lugar, ay bigla na lamang lumitaw si David sa harapan nila na ikinagulat naman ni Marta. Sir David, ano pong ginagawa niyo dito? Gulat na tanong ni Marta, ngunit ngumiti lamang siya kay David, na tila ba walang ginawa ang binata kung hindi ang tignan si Johan. Long time no see, brother. Nakangisi sabi ni David kay Johan, na ngayon ay mukhang seryoso at galit ang mukha nito.
Nagulat ng sobra si Marta sa narinig. Hindi na kita kapatid, David, at hindi na tayo isang pamilya. Seryosong sabi ni Johan, na agad na nagpalit ng tono. Parang nabingi si Marta dahil sa pagkagulat. Ibig sabihin ba nito ay magkapatid sina Johan at Sir David? Ang mga tanong ay nagtulakan sa kanyang isipan, ngunit hindi niya alam kung papaano tutugon sa sitwasyon na ito. Matapos ang pagkakita kay David at ang biglaang pag-alam ni Marta sa kanyang tunay na estado, hinila siya ni Johan papalayo mula sa lugar na iyon. Tahimik ang kanilang paglalakad hanggang sa makarating sila sa kanilang paboritong kainan. Habang kumakain, hindi na nakatiis pa si Marta at napatanong na lamang kay Johan. So, magkapatid kayo ni Sir David? Ibig sabihin ay mayaman ka rin pala? Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin, Johan? Tanong ni Marta, nahalata ang sakit at kalungkutan sa kanyang tinig. Napayuko si Johan na tila ba alam na alam niya na nagkasala siya sa kanyang nobya. Sorry Marta, ah. Sa totoo lang, hindi ko na sila itinuturing na pamilya matapos mamatay si Daddy. Parang kinuha nila ang lahat ng kayamanan ng Daddy at natuwa pa sila nang mamatay ito. David is my half-brother. Ako ang tunay na anak ni Daddy. Dumating lang sina David at Tita sa buhay namin matapos na mamatay si Mama sa sakit. Hindi ko talaga sila nararamdaman na pamilya kaya sorry. Hindi ko kaagad nasabi sa'yo. Masakit kasi para sa akin ang alalahanin ng lahat ng iyon. Para akong sinaksak ng paulit-ulit sa katotohanan na wala na akong pamilya. Pero buti na lang at narito ka at kinulayan ang malungkot kong buhay, Marta. Pagsasalaysay ni Johan na may malungkot na ekspresyon sa kanyang mukha. Naiyak na lamang si Marta sa kwento ni Johan at niyakap niya ito ng napakahigpit. Huwag kang mag-alala, hindi kita iiwan, Johan. Matapos ang kanilang puspusang pag-uusap at pag-iyakan, ay napagdesisyon nila ng umuwi. Maligaya si Johan na naiintindihan siya ng kanyang nobya at ito ang isa sa mga dahilan kung bakit matagumpay ang kanilang pangmatagalang relasyon. Kapag may problema, ay palaging dinadaan nila ito sa matapat na pag-uusap at pangunawa sa isa't isa. Sa isang hindi inaasahan na pagkakataon, nagkaroon ng pagkakataon si David na subukan ang kanyang pagkukunwari ng damdamin kay Marta. Noon pa man ay natutunan niya na ang pagnanasa kay Marta. Ngunit hindi niya noong naisipang magtangkang agawin ito kay Johan. Ngunit sa mga nakalipas na ilang buwan, ay unti-unti siyang nainggit kay Johan dahil sa pagiging masaya nito kasama si Marta. Nagplano si David na makalapit kay Marta. Inimbita niya ito sa isang mamahaling restaurant at nagbigay ng mga mamahaling bulaklak bilang regalo. Sinubukan niyang ipakita ang kanyang yaman at magpakita ng pagmamahal kay Marta. Ganun pa man, hindi siya nagtagumpay. Si Marta ay isang dalagang may busilak na puso at ang kanyang pagmamahal para kay Johan ay matibay at hindi nasusukat sa material na bagay.
Sa kabila ng mga paminsan-minsan na pagsubok ni David na ligawan si Martha, hindi ito nagdulot ng pag-aalinlangan kay Martha patungkol sa pagmamahal niya kay Johan. Ang masakit para kay David ay tila ba hindi pinapansin ni Martha ang kanyang mga pagsusumikap. Nang magkita-kita sila sa isang okasyon, nagtungo si David kay Martha upang ipahayag ang kanyang damdamin. Martha, aniya, napagtanto ko na ikaw ang babaeng para sa akin. Mahal na mahal kita. At ako'y handang gawin ang lahat para mapasaya ka lang. Handa akong ibigay ang lahat ng kayamanan ko para sa'yo na hindi kayang ibigay ni Johan. Hindi inaasahan ni Martha ang ganitong pagsusumite ni David. Ngunit sa kanyang puso, alam niya na si Johan ang kanyang tunay na minamahal. David, aniya, nagpapasalamat ako sa mga pagmamahal at regalong iyong ibinibigay. Ngunit ang puso ko ay para kay Johan lamang. Matagal na niyang ibinigay sa akin ang kayamanan niya at yun ay ang tunay niyang pagmamahal sa akin. Wala akong hangarin kung hindi ang maging masaya kami sa aming relasyon. Hindi nagtagumpay si David at sa halip ay nadama niyang lalong lumalalim ang koneksyon ni Martha at Johan. Pinagtibay pa nito ang pagmamahalan ng dalawa. Bagamat masakit para kay David, naiintindihan niya na ang tunay na pag-ibig ay hindi nauukit sa pamumuhay ng iba. Hindi ito nasusukat sa yaman, kasikatan o pisikal na anyo. Sa paglipas ng mga panahon, ay natutunan ni David na tanggapin ang kanyang pagkatalo. Naging mas malapit siya kay Johan at sa kabila ng pag-aaway nila noon, nagkaroon sila ng mas matatag na samahan bilang magkapatid. Naiintindihan na rin ni David na hindi dapat maging hadlang ang yaman sa pagmamahalan. Hindi lamang sila nagkabati bilang magkapatid, kung hindi pati na rin na si Miss Tina na kanilang ina ay naging kasundo na rin niya. Naging mas bukas sila sa isa't isa at nagawang isalaysay at mga saloobin at galit na kanilang kinikimkim. Sa dulo, natutunan nila na ang tunay na pag-ibig ay higit sa anumang yaman o kasikatan. Ito ay nagmumula sa puso at hindi nasusukat sa anumang material na bagay. Mas pinapahalaga na nila ngayon ang kanilang pamilya at mas nauunawaan ang kahalagahan ng pagtitiwala at pag-unawa sa isa't isa. Ang pag-ibig ay hindi lamang nagbibigay ng kaligayahan, kung hindi nagpapalakas rin ng mga pagkakaugnayang pamilya. Ito ang natutunan ni Martha sa kanyang paglalakbay sa buhay. Mas pinapahalagahan niya ang pagmamahal, ang pagkakaunawaan, at ang pagiging bukas sa mga tao sa kanyang paligid.